Hello guys, magandang araw sa inyo at maulan pa rin ngayon, no? Ilang araw na umuulan. <laughs> Mga 6 days na ba?
6 days na.
<laughs> So, nandito ulit ako sa Bike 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 Imus Branch dito sa The Ford Building along Aguinaldo Highway, Imus, Cavite. So, for this video na po, i-feature naman natin itong ginagawa ni Idol Dr. Gelo, no? Yan, ito yung sinasabi sa akin na bumubuhay daw ng STI. <laughs> So, ano Idol yung nire-repair mo?
Sa ngayon, meron tayo ditong Shimano R3000 Sora, no? So, inuna natin to dahil mas madali. Pero meron pa tayo dyan mga nakapilang STI na mabibigat ang issue.
Ayun, so panoorin natin kung paano niya i-repair tong Shimano Sora na STI, kaya mag-start na tayo. So Idol Dr. Gelo, no, kailan ka ba natutong mag-ayos ng mga STI na ganyan?
Nag-start ako na ito way back 2019 sa STI na una ko siyang natutunan dahil sa tropa ko na si Joshua Manalang na kilala dati yan sa Cavite na gumagawa ng STI. Ngayon, tinamad siyang gumawa niyan kaya na ano ko sa sarili ko na bakit hindi ko aralin yung paggawa ng STI kasi ilan lang dito sa Cavite o sabihin na lang natin sa iba kasi malayo din yung iba nagpapagawa sa akin. Ilan lang yung marunong magbukas o gumawa ng STI. So, natutunan ko siya nung 2019. Kumbaga, sariling sikap kasi wala sa YouTube yan.
Oo nga, wala nga. Kasi at saka yung ano niyan, yung loob niyan, masyadong complicated, no?
Kung nung sa pagdating sa mga materials, sa pag-fabricate, no, so marami akong basher eh, kung di mo natatanong eh, na kapag yung mga ganito, sample niyan, mga nababarag.
Oo.
Sabi nila, inaano ko lang yan, parang dinidikitan ng pambakal to bakal, pero may specific akong gamit dyan sa mga yan.
Sino ba yung mga, ay, sa TikTok ba yung tinutukoy mo?
Maraming basher doon na ano lang yan, glue lang yan, yung mga ganon. <chuckles>
Hmm. Kasi akala nila parang imposible siguro na maayos talaga yung ano, no?
Akala nila sobrang dali lang mag-ayos ng STI.
Hmm. Siguro nung panahon ko nung may road bike ako, wala pa yata nag-aayos ng ganyan eh.
Bihira lang talaga ang gumawa.
Bihira lang talaga eh, no? Yung iba, pag ang nangyayari kasi dati siguro, pag nasira na ng ganyan, palit na ng bago.
Oo, karamihan din sa ibang ano, nagmamarunong. Kaya marami na rin akong naging customer na ito ganito, ginawa sa kabila, mas lalong sinira, ito ganyan, ito daw yung issue.
Hmm.
So yun, lalong lumala hanggang sa maging chop suey na yung STI nila dahil sa sobrang daming sira.
Kumbaga ano pala, no? Di, parang sariling self-taught na lang yung pag-aral mo dito sa pag-repair nito, no?
Kumbaga, ginamit ko yung sarili kong STI, kinalikot ko, no, kaysa sa Sa customer, no?
<coughs>
So, pag-aralan ko sa customer, di ba? Pangit naman tignan yun.
At saka akala ko may training na ganyan, di ba? Yung sa DI2 meron nagte-training na Shimano na ganyan.
Wala. Kahit sa mga ano, nung nag-schooling man ako, wala. Walang tinuro na kung paano mag-repair ng ganyan. Ang tinuturo lang doon kung paano mag-replace at magkabit.
So, dito sa lugar na to sa Cavite, mga ilan na lang kayo nag-aayos ng ganyan sa palagay mo?
Masasabi ko ngayon dito, ako na lang eh sa Cavite, Batangas, Laguna. Sama na natin yung Manila, yung iba dumadayo talaga dito. Medyo sabihin na lang natin tinatamad na ako kasi ang dami nagpapagawa, tas yung iba ang dami nag-i-inquire. Kaya pasensya na sa mga iba nag-i-inquire, no? So sana makaintindi din tayo ng buhay ng ibang tao.
<chuckles>
Hindi lang tayo puro work.
Bale, ang ano mo, no, ang pinaka-main mong social media account, TikTok, no?
TikTok at saka Facebook page, pero sa Facebook page di pa ganun kasikat eh.
Bale alam ko sa TikTok ka, ano eh. Sa TikTok lang na talaga nakilala, no?
TikTok lang talaga to.
Ayun, ilalagay ko na lang yung link dun na sa TikTok mo, no? Yung sa ano, para may follow niya. Kasi nandun yung maraming ano eh, no? Nandun yung marami mong video eh, no?
Marami din naman akong ginagawa bukod sa STI tulad ng mga RD repairing, caliper brakes, mga lever na stock up, marami din. Visit nyo lang yung TikTok account ko, nandun lahat ng ginagawa ko.
Ayun. Tsaka yung mga ibang parts katulad ng mga suspension fork ko.
Suspension. Ngayon hindi ako natanggap ng mga RockShox at saka Fox kasi mahal lang repair kit nun, wala tayong makuha, no? So pinapasa na lang natin sa ibang shop.
Ayun. So next question naman, idol, ano ba yung dahilan kung bakit nasisira yung ganito, yung mga STI na ganyan?
Commonly sa mga shifters cable yan eh, no? So mapapansin nyo, pag kalawang yung cable nyo, kada shift nyo, sobrang tigas, diba? So yung unang na ano dyan, nabubungo, yung kinakabitan ng cable, no? So kada hatak mo niyan, napupudpud yan kasi solid plastic nylon lang kasi yan, no? So mapapansin nyo, pudpud na, kaya gagawin natin yan. Sumunod, yung mga gearings niyan, nabubungi yan, no? Katagalan, pag yun nga, sobrang tigas ng cable, no? Tapos pinipilit nyo pang i-shift, masisira talaga yung mga STI. So kailangan proper maintain ng mga shifter cables nyo. So lagi nyong langisan, pagka kalawang napalitan nyo na, mga ganon.
Eh usually naman kasi pag nagkakaroon ng basa ba, ano, corrosion sa ganyan, pag umuulan, no?
Sa STI naman, taon naman bago ipalinis eh. Kumbaga, bago na yung cable mo, tapos parang ba't ang tigas pa rin i-shift, no? So yun, dun mo na ipagawa. Di naman kailangan ipagawa agad kung masabing matagal na sa'yo yung STI mo.
Bale ito, Shimano Sora to. Shimano Sora lang ba yung may ganyan o ano? Ganyan ba yung parts niyan o lahat ng klase ng series?
Actually, iba-iba yan eh. Simula Claris hanggang 105, plastic nylon lang yung kabitan ng cable nila.
Hmm.
Ultegra at saka Dura-Ace is titanium na yung pinaka-cover ng cable nila. So, mas maganda yon at mas stiff ang shifting nun. Ah,
Kumbaga mas less maintenance yung high-end, mga high-end na ano.
tapos sa mga hydraulic naman, iba na yung pinakabahay nun, yung pinaka ehe, iba na yon unlike sa mga mechanical.
Bale, nakapag-repair ka na ba ng hydraulic?
Marami-rami na rin. Usually yung mga sabog-sabog yung loob, marami akong binuo. Na meron pa nga ako sa ibang video ko, Ultegra yung loob, tapos yung housing niya, Claris, tapos yung ano niya, drifters niya, Sora. Marami na rin ako nagawang chopsuey-chopsuey, modular.
Eh, chopsuey, no? Ayun, napanood ko nga yun eh, no? Magkaiba yung ano eh, magkaiba yung model pero naging compatible din eh, no?
Sabi mo, Claris tapos 11 picks, di ba? Saan makakita nun?
<laughs> Shimano Claris eh, no? Di ba 8 speed lang yun?
Mm.
Tapos naging 11 speed na.
Mm.
<laughs> Bale, di ba Shimano to? O ano, paano yung mga ibang ano, katulad ng hindi Shimano, tulad ng SRAM, ah,
Ah, okey. Sa mga SRAM, masasabi ko sa mga SRAM, iilan lang yung mga nagawa ko niyan, eh, tulad ng mga, di ko masabi kasi sa SRAM kasi bihira lang yung maintenance niyan kasi usually upgraded to wireless na, bihira na yung mga naka-mechanical na SRAM. Kumbaga sabihin na lang natin mga OG na parts, di ba?
mm,
Sa mga Sensah Reflex naman nagagawa ko, pero 'pag once na may broken sa loob, wala na, disposable na kasi
parang broken, anong broken?
halimbawa, yung pinaka-housing nun basag kasi commonly sa mga Sensah Reflex, Ignite, left STI yung nasisira, eh, dahil sa matigas yung kable, eh, 'no.
Hmm,
Nakikita ko, pansin ko sa iba ng mga nagpapagawa, barag-barag yung loob, yung mga kabitan ng housing ba, wala nang pagkakabitan.
hmm.
So, di na magagamit, disposable na lang.
Eh, yung ano, kasi ngayon, hindi katulad ng panahon ko dati na ang ano lang, SRAM, Shimano, Campagnolo. Ngayon marami na, may Sagmit na nga eh.
Marami na kasi pumatok na yung bisikleta, eh, 'no.
May L2.
So, meaning marami nang makaka-afford ng ibang parts kasi marami na rin mga budget parts na nagsilabasan, 'no, which is maganda rin para lahat ma-encourage mag-bike 'no, na, "Ay, ganito pala bilhin na mag-bike, sobrang sarap."
Hmm.
Mga gano'n.
Oo. Pero yung mga nasabi kong brand na mga bago, nakapag-repair ka na ba ng mga L2, Sagmit?
Oo, marami na rin, lalo na sa mga pang MTB. Dun dahil lumabas na rin yung mga budget parts, marami na rin pekeng Shimano ang lumabas tulad ng M6100 na shifters, maraming peke niyan ako nahawakan.
Ay, meron na nga. Ay, meron na?
Marami. Hindi lang sa MTB, meron din sa mga parts ng road bike.
Ah, meron na pala sa Shimano Deore. Alam ko kasi ang peke lang, yung ano, yung Alivio, pababa.
Alivio. Meron ng Deore. Yung mga dating Deore, yung mga M6000, walang peke nun.
Ah, meron na.
Pero ngayong mga M6100, M5, M4, yan.
Ay, yung mga bagong model.
Sana si Cues di nila gayahin kasi ginawa si Cues para sa pangdaraga, no? Tapos pwede gayahin.
Ano yun eh, more on durability, medyo mabigat at saka ano eh, pero medyo mabigat. <clears throat> Yun naman ang drawback. Kasi nga, ang pinaprioritize nun, durability nga, no? Eh ano pala yung, ano ulit yung tips para maiwasan masira yung mga STI?
Para sa una, ano, unang-una sa lahat, para sa mga baguhan, pagka gamit ka lang ng bike, wash-wash, lalo't hindi outer yung cable mo, hindi mo nasisipat kung kalawang yung mga kable mo. Kapag naka-internal cabling ka, sabihin natin, 2 months magpalit ka ng shifter cable, kung naka-rim brake ka, palit ka rin. Kasi pagka maganit talaga ang cable, masisira at masisira yung STI mo. So, wag mo rin i-spray yung loob nito ng W40 para iwas kalawang, no? So, meron ako nakita niyang video, di ko na lang papangalanan kung sino. Pero sikat yun dito sa Cavite. Nispray niya ng W40 yan, ang unang masisira doon, yung pinaka-hoods niya. No? So, lulubay ito, no? So, pangit na tignan, masyado nang bukang-buka dahil nispray ng W40.
Nagkakaroon pala ng parang chemical reaction, no?
Tapos yung loob, mas lalong kakapitan ng dumi yun.
Ano, pag ganun ba hayaan mo na lang?
Kaya lang, punas-punas lang hanggang saan mo maabot yung punas mo, no? So, wag mo rin i-sprayan ng compressor yan kasi magliliparan yung maliliit na spring niya, no? Tingnan mo kung gaano kaliit yung mga parts niyan. Pati ito, yan yung mga sobrang halagang parts.
Oo. Bali, ang nasisira pala STI majority dahil dun sa shifter cable na hindi na maintain.
Cable talaga.
Eh paano yung <clears throat> meron ka bang case na kaya nasisira yung STI dahil sa semplang?
Marami na rin, tulad na ito. Ayan, ayan, naputol. <laughs> Putol yung ganto, baliko yung ito, tapos yung pinakakabitan, baliko.
<laughs> Grabe no. <laughs> Ay, grabe. <laughs>
Marami na tayong ginawang ganyan, no? So, ilan lang kasi nabibideo natin kasi, yun nga, sobrang busy din natin.
Kumbaga corrosion tsaka semplang kasi nga pag sumemplang ang road bike, yun ang unang tatamaan eh.
Kaya yung iba, ang ginagawa ko pag nagbi-build ako, yung saktong tension lang para pagka natumba man o sumemplang, babalik ko lang yung STI, di ba? Yung mga saktuang torque lang.
Kaya pala dati nung may road bike ako, nagtataka ako bakit yung STI hindi masyadong mahigpit. Yun pala ang dahilan nun, ano?
Yun yung purpose nun. Yung sakto lang kapag niwagwag mo, hindi gagalaw.
Pero hindi yung sobrang tigas na pag sumemplang ka, mababali ka tulad dyan.
Lalo't pag naka-carbon na handlebar ka, na drop bar, magka-crack pa yun pagka sobrang tension kasi yun yung pinaka-force mo, yung STI. Magka-crack yun.
Eh itong particular na case mo na ito, yung Sora to, anong sira naman ito?
Ang sira na ito, no, so Nag-send siya sa atin ng message sa Facebook page. Hindi ko mapapakita kasi nabaklas ko na, nalinis ko na yun.
Ah, nalinis na.
Nakita ko na yung main problem, no? So yung pinaka main problem niya, ito, mapapansin nyo, putol yung spring niya, tapos pasok na pasok siya, kumbaga, ayan, pinilit pang i-shift kaya bumalik na. Tapos yung pinaka-grounding niya, ayun nga, tulad nito, hindi pantay na yung pagkakaupod niya dahil sa, ayun nga, pinipilit minsan i-shift na akala, ay baka stock up lang, no? So pilitin ko i-shift, no? So yung pinaka main problem na ito is hindi mo ma-shift, hindi mo mapagana yung STI mo.
Ayun, so ito yung pala yung sira na, no? So hantayin natin ngayon kung ano yung naging ano na to nung pagkatapos ng pag-repair, ano.
Sige. So yun mga idol, bubuuin na natin tong STI na to, tapos more explanation pa tayo after this session. So may mga idol, no, may napansin din tayo sa pinaka-lever niya, no? So mapapansin nyo, putol din yung spring niya na nagpapagana pag pepreno ka, siya yung babalik, no? So putol yung spring niya, so gagawin din natin to mga idol. So mga idol, tapos na nga natin mabuo, no? So ito yung pinaka laman loob niya pag nabuo, no? So lalagay na lang natin sa housing, tapos i-check natin kung okay na.
Yan na guys, no, na-repair niya na yung Shimano Sora na combo shifter or STI, no. So idol, i-ano natin, i-demo na natin.
Bali yung nagawa na natin, no? Yung pinaka spring na ito, no? So kanina hindi nabalik yan, ngayon nabalik na, tapos ayan, nag-click na siya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So yung mga idol, tapos na natin mabuo, no? So magkano nga ba singilin natin sa mga ganitong gawa, no? So sa mga customer na laging nag-i-inquire, starting price ko po talaga is 500, no? So tumataas yan depende sa issue hanggat hindi ko nabubuksan, no? So sa mga lagi nagtatanong, no, i-direct nyo na lang dito. Mahirap kasi pag sa chat lang tayo nag-uusap eh. Kasi mamaya, presyohan ko yan tapos malala yung issue. Ako naman yung kawawa. So bali ang sisingilin natin dito sa customer na to, Bale, nag-replace ng spring, 800, tapos sama na natin to. Bale, 1,000 yung total na singil natin sa STI niya.
Ay, ito, 1,000 to.
1,000 singil natin dyan kasi in-overhaul natin, nag-replace tayo ng spring, tapos inayos natin yung kanyang level para bumalik sa dati, yung tiga.
Yun. Ito na guys, ito na yung na-repair na Shimano Sora na STI courtesy by Dr. Idol Gelo. Yan guys, no? Nakita na kung paano igamot <laughs> or i-repair itong Shimano Sora na STI, no? Na road bike compo shifter courtesy by Idol Dr. Gelo dito sa Bike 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 Imus Branch. So kung meron kayong tanong regarding dito sa services niya dito sa STI na to, o kaya dun sa kung meron pa iba kayong tanong na hindi namin na-mention sa video ito, ay comment na lang niyo sa comment section down below. Ano yung mga final ano mo? Shoutout.
So yun, sa mga idol na gusto mag-inquire, direct message lang kayo sa akin. Kapag nakita nyo sa video, huwag kayo mag-comment doon kasi hindi ko mapapansin yun. Mag-direct message lang kayo mga idol.
Yan, so salamat ha sa pag-feature ng iyong crack, ano, yung ito yung paggamot mo, no? <laughs> Dito sa STI na to, no? Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.